Na nga po at lumambot, naduwag naman pala ang nagmamatapang na ating presidente na tila ba gusto makipaglaban sa China. At ngayon ay nagdeklara na ito na ipaalam na umano sa China tuwing maghahatid po tayo ng pagkain sa West Philippine Sea. Abay, bakit kaya biglang lumambot at nagbago po itong pronouncement ni Bongbong Marcos? Pagkatapos ba sa madugong engkwentro na naputulan ng daliri ang isang sundalo? Ang pinakamasakit sa isang sundalo ay hindi man lang agad ito binigyan importansya ng ating presidente. Pagkatapos ng ilang araw, tsaka lang ito binisita para magpa-picture, para magpapogi at kunwari ay binigyan ng award ang sundalo na muntikan na magtaya ng kanilang buhay diyan sa West Philippine Sea. Inagaw yung mga baril, kinuha yung kagamitan, pero walang naging pahayag ang ating presidente. Sino ang nagsalita para sa kanya? Itong si Bersamin. At ang sabi ni Bersamin, hindi daw maikonsidera na armed conflict ang pagkaputol ng daliri at pagkuha ng mga baril po ng kasundaluhan po natin. Ito daw ay misunderstanding lamang. At ayon sa kanya, eh, kailangan ng makipagdialogo, makipag-usap ngayon ang Pilipinas sa China para maayos na, maresolba ang gulo dyan sa West Philippine Sea. Ito po ang opisyal na naging pahayag ni Executive Secretary Bersamin. No.
Ano po yung magiging difference ng policy recommendation with the current policy po when it comes to the resupply mission? Kasi parang nagkakaroon naman po tayo ng regular resupply mission sa Ayungin, di ba po? Ano po yung magiging difference?
Well, we just don't know that if the reason for this is there was no prior knowledge on the part of China that we were resupplying. They knew that we had to resupply, that we were resupplying. It's just a normal, routinary matter. So, in the best interest of all parties, I think it was a wise decision for the President to accept our recommendation to publicize the schedule for activities without giving up anything.
So, ayan ah. Okay. At ipaalam na pala nila sa China ngayon na yung lahat na kanilang aktibidad dyan sa West Philippine Sea. So, titingnan po natin kasi ito pala ay recommendation pa lang kung yan po ba ay papaboran ni President Bongbong Marcos o tuluyan itong magmamatigas dahil umaasa na kung ano man ang mangyari o magkagiyera man ay nandyan ang Amerika na tutulungan daw po tayo. <laughs> Ewan ko lang <laughs> kung talagang tutulungan po tayo. Kasi sinabi nga po ng Defense Secretary ng Amerika sa Ukraine na kaya nilang magpadala ng bala, mga barel o anumang kagamitang panggera pero hindi nila kayang magpadala ng kanilang tropa.
So sa maikling salita, hindi nila kayang magpakamatay, ha, sa kahit anong bansa man, lalong-lalo na sa Pilipinas. Ha? Na gagamitin lang po tayo para sa kanilang gustong gulo na wala naman tayong kinalaman. So ngayon, mga kababayan po natin, kung ito ay susundan ni Bongbong Marcos, palagay ko dapat po tayo matuwa. Bakit? Dahil kung ganyan idaan niya sa diplomasya at makibalik po tayo sa pakikipagkaibigan sa China at hindi na bibigyan ng importansya itong Amerika, eh baka maging maayos na po yung kalagayan dyan sa West Philippine Sea at tuluyan na po makapagpangisda ang ating mga kababayan dyan sa Masinloc at makabalik na rin ang kanilang magandang pamumuhay. So abangan po natin sana lang ha, kasi tayo naman ay gusto natin na interes ng sambayanang Pilipino. Di ba? Kung papaboran ito ni Bongbong Marcos at ito ang kanyang magiging decision, edi papalakpakan po natin. Bakit pa tayo magalit? Dapat matuwa na tayo kung sakaling yan ang kanyang susundan. Ang problema, eh baka ito ay pahayag lang ni Bersamin. Hindi nagsasalamin sa pahayag ni Bongbong Marcos. Ayan po yung ating pakaabangan kasi hanggang ngayon hindi pa ito nagpapahayag. Mas inuna pa yung pamimigay ng ayuda at pag-iikot sa mga kanyang kaalyado at pag-inagura, pagbukas ng Cavitex at isa sa pinakamalaking hotel dito sa Pilipinas. So mas inuna pa yan kaysa puntahan ang sundalong naputulan ng daliri at magbigay ng kanyang announcement or pronouncement dyan sa West Philippine Sea.